Magandang araw, mga kapatid. Welcome sa Katolikong Tagapagsaliksik, kung saan sama-sama nating sinusuri ang mga tanong ng pananampalatayang Katoliko. Sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napakainit at madalas pagtalunan na paksa: ano nga ba ang pinagkaiba ng traditional Latin Mass at ng Novus Ordo? Pareho bang tama? Ano ang mas mainam? At bakit ba may issue tungkol dito? Kung handa na kayo, tara, simulan na natin. Una sa lahat, mahalagang malaman na parehong valid at kinikilala ng Simbahang Katolika ang traditional Latin Mass o R L at ang Novus Ordo o Bagong Misa. Ang pinagkaiba ay hindi sa bisa, kundi sa anyo, wika, rubrics, at teolohikal na diin. Ang P V ay halos buong Latin. Maraming bahagi ng pari ay tahimik na mas nagpapalalim ng pagninilay. Sa Novus Ordo, ginagamit ang wika ng bayan, Filipino, English, para mas madali itong maunawaan ng mga mananampalataya. Sa traditional Latin Mass, ang pari ay nakaharap na ad orientem, parehong direksyon ng tao, patungo sa Diyos. Sa Novus Ordo, karaniwan na siyang nakaharap sa sambayanan versus populum na nagpapakita ng communal celebration. Ang M I rin ay batay sa Missal of isang libo siyam na daan at animnapu't dalawa. Mahaba ang ritual, maraming katahimikan, mas maraming pagyuko at incense. Samantalang ang Novus Ordo, na ipinakilala noong isang libo siyam na daan at pitumpu matapos ang Vatican L I, ay mas simple, mas maikli, at may mas maraming partisipasyon mula sa mga laiko. Sa traditional Latin Mass, tinatanggap ang Eucharistia sa dila at nakaluhod at pari lamang ang magdudulot. Sa Novus Ordo, mahalaga pa rin ang paggalang, ngunit maaaring tumanggap ng nakatayo o nakaluhod, sa kamay o sa dila. Mayroong ding extraordinary ministers of communion. Ang tunog ng Gihan, Gregorian chant at polyphony, solemn, ancient, heavenly. Sa Novus Ordo naman, mas malawak ang variety ng musika, tradisyonal, moderno, o nakaangkop sa kulturang lokal. Ang traditional Latin Mass ay malakas ang pagdiin sa sakripisyo at misteryo. Ang Novus Ordo ay nakatuon din sa sakripisyo, pero binibigyang diin ang communal participation ng sambayanan. Kung ihahalintulad, ang Quirin ay solemn, tahimik, at puno ng tradisyon. Ang Novus Ordo ay malinaw, madaling maintindihan, at mas accessible sa lahat. Hindi kompetisyon ang dalawang ito, bagkus dalawang ekspresyon ng isang pananampalataya. Mga kapatid, sa huli, hindi ang style ng misa ang nagpapabanal sa atin, kundi ang ating puso, ang ating paglapit kay Kristo, at ang ating pamumuhay na may pag-ibig. Sabi nga ng simbahan, "The Eucharist is the source and summit of the Christian life." Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mas marami pang Catholic explanations dito sa Katolikong Tagapagsaliksik. Maraming salamat at pagpalain tayo ng Panginoon.